Hello po mga kabebe, magandang buhay po sa lahat. So ngayon po mga kabebe ay magmamarites na naman po ulit tayo. So walang katapusang marites po yung mga ganapan natin mga kabebe pag ganitong charis, beauty. <laughs> Ayun nga po mga kabebe, ah, y- ngayon nga po mga kabebe, ah, kanina nga ay yung mga alagang itik nga po natin is yun nga, dahil nga hindi lang din po ako yung mangiitik dito at magkatabi-tabi. Ang nangyari po ay yun nga, nagrambol-rambol na po. So ngayon po mga kabebe ay magkakating na naman po tayo sa mga alagang itik. Pero yun nga po mga kabebe, ah, parang hindi po masyadong stress yun para sa akin kasi nga yung itik po nila yung nahalo dito po sa mga dumalaga ko po. So pag dumalaga po mga kabebe ay wala pong masyadong problema kasi nga po ay hindi naman po sila nangingitlog. So yun nga po mga kabebe, ngayon nga po ay magkakating na naman po tayo. So ito po yung mga ganapan mga kabebe. So yun nga po mga kabebe, ito nga po yung uh, kulungan po natin. Dito po, ito pong kulungan mga kabebe, ay kulungan po ito ng mga uh, inahin natin na mga itik, yung mga mangingitlog sana na ngayon ay wala talagang itlog. So ito na po mga kabebe, ito po yung mga dumalaga po natin at yung itik po nila ay nagrambol nga dito po sa atin. So kailangan po natin silang piliin na naman po yan. Po mga kabebe, madali lang po talaga mag-alaga ng itik kung yung area talaga na paglalagyan talaga natin is walang problema. Kaso eh mga kabebe, nagka-problema nga po tayo kasi nga uh, yun nga, lagi kong sinasabi, number one talaga na problema natin pag ganito nga pinapasto lang itong mga alagang itik natin is yung area po talaga. So ito pong area mga kabebe is uh, wala na po talagang makain yung mga alagang itik natin. Kaya sobrang galaw po ng mga alagang itik natin mga kabebe. So ang nangyari ay ganito po, nagrambol na. So hindi po talaga uh, madali din po yung uh, ganito mga kabebe pag ganitong sobrang ipitan na. Maliban na lang po siguro kung yung area na pinaglagyan natin ay masagana. So yung mga alagang itik natin pag maraming pagkain sa area is masaya. So ang nangyari sa atin nga po mga kabebe, kaya nagrambol itong mga alagang itik natin dahil nga po ay wala na po silang makain, kaya sub- sa sobrang kalat po nila, naghahanap sila ng makakain nila ay ganito po yung nangyayari. So yun nga po mga kabebe, ito pong mga alagang itik natin na nahalo dito, nagrambol, is ito pong mga dumalaga ko, at dito sa kabilang grupo ay uh, medyo may edad na po yung mga alagang itik nila, kaya madali lang po para sa atin na i-recognize yung uh, dumalaga at sa mga matatanda. So yun nga po mga kabebe, wala pa din pong nabago. Ganito pa din po yung uh, paraan po natin ng uh, pagpipili po ng mga alagang itik. Sa ngayon po mga kabebe is uh, medyo pangit yung panahon. So maulan-ulan nga po mga kabebe. So no choice po talaga tayo kundi ay mag-cutting po talaga tayo ng mga alagang itik. Kasi bukas nga po mga kabebe, target ko nga po bukas kung maganda lang yung panahon ay magpapatin po uli ako or maglalagay ako ng palatandaan ulit sa mga alagang itik ko. At sa ganun ay secured na po talaga yung mga alagang itik po natin. Kasi nga po mga kabebe, uh, inuulit ko dito nga po sa Bukidnon, sobrang dami po talaga na mangiitik. Kaya hindi po talaga pwede na yung mga alagang itik natin is uh, walang sapat na ebidensya or yung palatandaan. Kasi mahirap po tayong uh, mag-claim na atin itong mga itik samantala yung iba ay wala din palatandaan. Yun po yung mahirap mga kabebe. So yun nga po mga kabebe, uh, ito nga po yung mga alagang itik natin. At itong kulungan na to mga kabebe, ito po yung kulungan po ng mga alagang itik natin na nangingitlog na ngayon ay wala talagang itlog, kundi ay puro na lang jud ite. Pure ite na lang po talaga yung nakukuha natin araw-araw mga kabebe. So yun nga po mga kabebe, nakikita nyo naman din po itong kulungan. Uh, halatang halata po talaga na walang itlog itong mga alagang itik natin kasi tignan nyo naman po yung bubong, yung trapal po ng kulungan ng itik natin is ayan uh, na, nakikita nyo na, nakikita na yung ebidensya at hindi na ako magsasalita. <laughs> Charis. Yun nga po mga kabebe, sobrang indigent na po talaga natin ngayon. So wala na po talaga tayong budget. Sa ngayon po mga kabebe ay mahirap po talaga na magbili ako ng uh, trapal. At yun nga po mga kabebe, wala naman din pong itlog. So tiis-tiis lang muna pati itong mga alagang itik natin. Ang pangit lang po talaga mga kabebe kasi araw-araw po talagang umulan. So kawawa po yung mga alagang itik natin. So wala naman po talaga tayong choice mga kabebe kundi ay sanay-sanay na lang din po itong mga alagang itik natin. So ito nga po mga kabebe, ito nga po yung mga itik na napili natin at dito din po natin inilagay sa may gilid po ng uh, kulungan din po ng alagang itik natin. At yun nga po mga kabebe, uh, hindi ko din po akalain na yung narambol na mga itik sa kabilang grupo ay mas marami pa pala yung mga itik ko na nahalo dito na medyo yung nangingitlog ko na. So ito nga po yun mga kabebe. So bukas na bukas po talaga mga kabebe, kung uh, maganda yung panahon ay mag uh, lagay tayo ng uh, palatandaan sa mga alagang itik natin. So yun nga po mga kabebe, ito nga po yung mga alagang itik natin na napili na. Yan po. At yun nga po mga kabebe, uh, sa ngayon nga po mga kabebe ay mahirap-hirap na din po natin i-recognize itong mga alagang itik natin kasi nga halos ay magkamukha na po sila sa mga matatanda na mga itik, kasi ito pong dumalaga po natin mga kabebe until now is available pa din po. Maglilimang buwan na din po ngayong August. So kung may kakilala man kayo mga kabebe na gustong bumili po ng itik, uh, mag-P M lang po kayo dito po sa Facebook page ko. Ito po yung Facebook ko. At uh, yun nga, mag-message lang po kayo dyan mga kabebe, dito lang po sa Bukidnon area. So yun lang po mga kabebe. Ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon ang nagsasabing magandang buhay po sa lahat.